So, what's up mga idol? Magandang tanghali sa ating lahat. For today's video mga idol, mag-unbox tayo ng binili natin sa Shopee na tripod mga idol. Mga gamit ko rin to sa pag-video kasi ang hirap hawakan ng cellphone lang eh. Kaya umorder ako sa Shopee at pakita ko sa inyo yung tripod mga idol. Please. Tara, let's go! So, ayun mga idol, nabuksan ko na. Ito yung mga balat. Nabuksan ko na mga idol. Ngayon, ito yung pinaka ano, yung handle ng lalagyan, handle. Tapos mga idol, ito ay na-stand. Yan. Pwede siyang i-stand. You know. You know. Stand dyan mga idol. Tapos papakita ko sa inyo yung ano, lagay ng cellphone. Lagay ng cellphone, clip. Kinakabit siya dito. Kinakabit siya dito. Tapos, meron din siyang ilaw. Ilaw para paggabi. Pag gusto niyo maliwanag, nagamit natin ito. At ang kakaiba dito, meron din siyang ano, meron din siyang mic. Ito mga idol, oh. Para malinaw yung boses. Yo. At meron siyang cord na sasalpak mo dun sa mic. Tapos rekta mo sa cellphone para maganda yung ano, labas ng sounds. At meron din siyang Bluetooth na ano, push button para sa camera. Pag gusto mong mag-picture habang naka-video, pwede siya mga idol. Yan. Camera 360. Yan mga idol. Android. So, yan ang laman mga idol. Papakita ko sa inyo paano buuin. Tara, let's go. Samahan niyo ako. Ito yung handle. Bubuuin na natin. Lalagay na natin to. Pagsasama-samahin na natin to. Yan, kinakabit ko na mga idol. Yan. Huwag ka muna malikot. Matigas. Yan mga idol. Yan, nakakabit na. Tapos, ito naman, ilaw, mga idol. Ito yung ilaw. Mamaya paganahin natin. Yan. Ito na, idol, nakabit na ang ilaw. Tapos, mic. I got it. Yan. Meron nga pala siyang lock dito. Ito. Kung makikita nyo. Yan, na naikot na yan. Yan yung lock para hindi malaglag yung mic. Sasalpak ko.
Ayan mga idol, naka-set up na. Yan. Andiyan na ang mic, ang ilaw, ang cellphone holder, ang handle. Yan. Pwede siya nakaganan. Pagka gusto mo, yan, nakaganan yan. Pag wala kang cameraman, tapos hindi tayo mahirapan mga idol. Siyempre, meron tayo nito eh. Tapos ito yung una, yung tawag dito, cord para sa mic at sasalpak sa cellphone. Lagay ko sa mic, sasalpak ko lang. Yun, salpak na. Tapos ito, kabila, lagay natin sa ano, sa headset injector. Lagay natin yan. Ayan o. Okay. Try naman natin ipasok ang cellphone. Let's go. So, yun mga idol, yan na yan. Yan na yung setup pagka nakakabit yung cellphone ko sa aking ano, sa aking tripod mga idol, kalapatids. Hindi pa nga lang buhay yung ano, yung ilaw. Wala pang battery. Tapos nakasalpak na rin yung ano, yung wire ng mic. Tatry ko kung gagana, kung ayos ba ang sounds, ang boses, mga kalapatids. Tapos ito yung ano, yung Bluetooth na button para sa camera. Papakita ko sa inyo yung kabuuan mga idol, kalapatids. Tara, let's go! So, yan na mga idol, yan. Buo na. Buo na ang ating tripod with mic and lights. Yan. Set up ko lang. Pupwesto ko lang ng ayos. Yan. Hindi pa pala. Meron pa. Ayun, no? Tapos pagka sa setup naman natin ang cellphone natin, naka-stand na ganan. Yan na. Okay na yan na. Lagay natin sa holder ang camera. Tapos i-front camera natin. Oh, yun na nga mga idol. Yan na ang pwesto. Yan na. Kahit wala akong cameraman, makapag-ayos ako ng video mga idol, kalapatids. Yan na ang itsura pagka naka-stand. Let's go. Yun mga idol, for this video, yun lang muna. Yun lang muna ating video dahil unboxing lang naman to mga idol kalapatids. So please like, share, comment, and subscribe. Bye.